So, good morning mga ka-extra care, no? Kaon, kain muna tayo ngayon. Ah, Binisaya. <laughs> Kung sa Bisaya pa, mga ka-ate, oh, buwad among sudaan.
Sikayo.
Ah. Naka, nakapalit may ko ang hotdog pa.
Tinan na hotdog.
Mantinil lang usa may hotdog mga ka-ate. Ang kalat ng ano ko. Ng higaan.
Ay, busy permi.
Busy mga kaluluwa. Siyempre may suka kami dito kung nilagay sa ano. Ito yung paborito kong bulad, buwad. Kay kuan siya. Kuman mo kaon walay luod. Pero naubos na yung tikab. May tikab kami na bulad. Bulad. Pero yung I D nandito pa yung I D.
Ano sige man ang tawag mo naman bulad ug I D.
<laughs> Kailangan yung tao kasi dapat may I D, di ba? Yung, yung buwad namin naubos na yung katawan, kaya yung I D yung naiwan. Kaya pag wala na akong ulam, <laughs> pagka ganun-ganun ko lang.
Pakiklaim.
Walang nagkiklaim sa ano eh, sa I D na to. Marami tong I D dito mga kate.
Ano kalata.
Hindi ko itatapon, sayang eh. <laughs> Wala to dito. Aw.
Minta gini lulo palit na pod.
Mm-mm. Makaadto miglolo mga kaate. Bili kami ng ano.
Bisan dili presko te pwede ra man maon man gyapon bungkag man ni priton.
Mm-mm. Mas masarap pag buwad yung ulam mo mga kate kasi dinila-dilaan yung kamay. <laughs> Aw, sorry naman.
Lahi lagi ako hunahuna sa dila.
Kung si Mary Mary.
Ah.
Iba yung pag-iisip niya sa dila-dila. Oh, ay, may hotdog. Huwag mong dilaan yung hotdog.
Pagamay. <laughs>
<laughs> Ang liit daw ng hotdog. <laughs> Bastos. Buwad, oh.
Tawag kang bulad dili ko na.
Mayuha matagsin.
<laughs>
Alam nyo ba yung sa Bisaya, yung
Parat kayo man.
huwag mong kainin ma, ah, huwag mong bilisan kainin yung ulam mo, yung tagidyot, ano ba yan sa, ano, dahan-dahanin mong kain.
Kung paunti-unti.
Paunti-unti. Sa ano, sa Bisaya, mga kate, tagsinon. Pagtagsin kag sudan, kung gusto kag na kay sudan ning kaunya. Ana na na. No, kahit bulad, tagsinon. Ako nga, kunti-kunti lang yun. Inaamoy-amoy ko lang yung buwad.
Tilap-tilap lang ba?
Tilap-tilap lang. Tagalog pa.
Ah, kaya nga nung gigutom kaayo piste.
<laughs>
<laughs> Wala klaro nga itong kaong gabi eh.
Mm-mm. Uy,
Gigutom jud ko ay nga naman ko ay gibigli lagi ko ay.
pagkaghapon, murag ikabkab akong kuto-kutos kagutom.
Gani. Nga, nakakal bulad, nakal.
Uy, ma, ma, pagana atong kaon sa buwad.
Mm.
Mapasarap yung kain mo guys kapag may buwad. Bulad.
Inibalik na ko. Ang buwad ah.
Ha?
O, nalanan din na. Dihalan na na to sudan. Tawag ko na ang isa ka buok pila na yung kaadlaw oh. Tulo na ron.
Yung motto namin.
<laughs> Patagalan maubos ang bulad.
<laughs> Motto namin dahil. Dapat yung isang ganito guys, ano, tatlong, isang linggo, abot ng isang linggo.
Isang linggo. <laughs>
Kaya, pagsinon, pagkaon. Kaya yung mga pamilya dyan sa Pilipinas na ubos yung mahulog.
Ay, ay, ay.
Ubos yung ano namin, sahod sa papadala. Kami dito, isang buwan, isang linggo.
Kami dito. Panay dila-dila pa.
Dinila, dilaan lang namin yung buwad kasi ano lang eh, pambihira lang makabili. Lalaghan ko ano ito, katong dilis. Minsan guys, ang daming dilis doon. Pag makapunta ako sa Lolo. Kami sa Lolo, bili kami. Kaya lang ang dilis na ano, tumigas. Ang tigas ng mukha yung lagi nanghihingi sa akin. <laughs> Ah, sorry naman.
Siya pa may gana mag-lechon.
Siya, parang yung may ganang maglitsyon daw siya.
Tuyo nga dito. Kain pa pati ulo.
Kami nga dito, dinila, dinilaan nga namin itong tuyo ng paunti-unti maubos.
Mga buset.
Tapos, hingian lang tayo ng ano, panglitsyon daw guys.
Ah.
Kapal ng mukha ng...
Panglechon. Buyag, gabulad, ganing ga-abroad.
Pagkagnayon. So daw kay ma-post ko di. Sapot ko anong lechon may pang daw. Way trabaho. Ako tag sa mga. May paninguli para dili kay kalat ba.
Mm. Oo, oo.
Makita man nila publiko na to.
Ang mga O F W nag nagbulad-bulad lang kung lipay na kay makasud-an og bulad. Uban maka kay nang
Mm.
manghingi pang lechon guys. Ah. Totoo naman eh. Hindi naman tayo bobo ng parang magsambingay ba kung
Mm.
ano.
Kaminos.
Kulang na lang yung sasabihin na, eh, pwede mo ako bigyan ng baboy para ano, ganun. Tu ara ang mga bata. Hmm? Hala ka, Grace, ang buhok sa akong... Hala ka, Grace, na sa higdaanan ga.
Di gadula man sa niya.
Kasi dumalaw yung mama at papa ko doon. Pati nagdala sila ng bata kaya yung mga anak ko doon tuwang-tuwa. Yung parang nagkagidlay na ang buhok sa akong anak, guys. <laughs> Ay, ang hina pa naman ng ano. Ay, save ko ni B para dili mag ano ba? May kag masave. Isara. Hmm, isa naman po. Hmm, tuara.
Agoy ang balay nila gibungkag.
Ay,
Wala gani gibungkag.
ay, yukan. Okay. Kaya ayun guys, tagal akong kumain. Kaya bye na lang muna kay nahiya akong maghungit guys. Kasi laki ng bunga guys. Tapos hindi ako nakatingin sa camera. Tapos nakalimutan ko na, na ano kung subo ko lahat. Kaya thank you for watching mga kaate.